Good morning, everyone. Thank you very much for coming to this very important event today. We are so happy that you are here with us.
Ako po si May Ann Gallardo, nakatira po sa San Jose Occidental, Mindoro. Ang GrabM at ang Kubota po ay malaki ang naitulong sa amin. Natulungan po nila kami sa pamamagitan po ng mga machineries para sa aming kabukiran.
Ako po ay si Augusto Garcia, taga Santo Niño Rizal, Occidental, Mindoro. Para po sa akin, ang naitulong ng Kubota ay malaki pong bagay sa dahilanan po na umalwan po ang aking pagsasaka. At una, nagpapasalamat po ako sa GrabM dahil sa mga tiwala nila na binigay sa akin, kaya nagkaroon po ako ng unit ng Kubota.
Malaki po ang naitulong ng mga machineries na to, lalong-lalo na po ang Kubota at ang GrabM dahil napadali po ang pag-aasikaso namin sa aming kabukiran, lalong-lalo na po ang hirap po doon sa area namin. Talaga pong tinulungan kami ng GrabM kung ano ang mga magagandang machineries para sa aming kabukiran.
Malaki pong alwan sa aking pagsasaka ang Kubota dahil napakabilis pong magsaka dahil sa makinerya po ng Kubota. At napakaganda po ng Kubota. Pwede ko pong ipagmalaki ang mga makinarya ng Kubota dahil po ay napakaganda at napakalakas.
Kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa lahat po ng nandito at sa mga hindi po nakapunta, sa lahat po ng sumusuporta, unang-una sa KubotaPhilippines at sa GrabM. Maraming maraming salamat po at sana po magsama-sama pa tayo taon-taon. Marami pa po tayo magiging events at sana po ay nandito pa rin kayo at madagdagan pa po kayo at patuloy niyong suportahan ang GrabM at ang Kubota. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, GrabM and Kubota. Thank you po.
Thank you, Kubota, sa mga tulong mo sa mga magsasaka at nagpapasalamat din ako sa GrabM sa tiwala na binigay niya sa mga magsasaka. Maraming maraming salamat po.